Taong 158 at 2. Ang Imperyong Espanyol, isang malawak na nasakop sa iba't panig ng mundo, parang lambat na nakalatag sa buong mundo, ay nakarating na sa dalampasigan ng isang bagong lupain sa Asya. Ang Pilipinas, libo-libong isla na nakakalat sa karagatang Pasipiko, ay isa ng hiyas sa korona ng Espanya. Ngunit ang depensa ng Imperyong Espanya ay mahina. Sa dulong hilaga, kung saan ang Ilog Cagayan ay sumasalubong sa dagat, isang kakaibang uri ng kapangyarihan ang umuusbong. Ang Cagayan, isang lupain ng makakapal na kagubatan at matatabang lambak, ay ibang-iba sa Maynila, ang kabisera ng Espanya. Dito ang utos ni Haring Felipe II ay halos walang bisa. Ang mga katutubo, mga batikang mandirigma at bihasang magdaragat ay naghihinala sa mga bagong dating. Ang mga Espanyol naman ay nakikita ang Cagayan bilang isang mailap na hangganan, handa ng pagsamantalahan at sakupin. Nakarating sa Maynila ang balita tungkol sa isang bagong banta. Kakaibang mga layag sa kalangitan. Hindi ang pamilyar na mga galeon ng Espanya, kundi mga makinis at mabibilis na sasakyang dagat na may mga watawat na kulay crimson at ginto. Hindi sila mga mangangalakal, kundi mga pirata. Ang kanilang mga barko ay hindi puno ng seda at pampalasa, kundi mga sandata ng digmaan. Sila ay mga Tsino, ngunit ang kanilang katapatan ay hindi malinaw. Kinain ng takot ang kolonya ng Espanya. Ang Maynila na may mahihinang depensa ay mahina. Si Gobernador General Gonzalo Ronquillo de Peñalosa, isang veterano sa pakikipagdigma, ay nagkukumahog na tumugon. Sinasabing sila ay mababangis na mandirigma, ang kanilang mga barko ay armado ng mga kanyon at ang kanilang mga tauhan ay bihasa sa pakikidigma. Ang pinagmulan ng mga piratang Tsino ay nababalot ng misteryo. Ang ilan ay naniniwala na sila ay mga labi ng isang natalo na armada ng Ming, mga tapat na tumatangging kilalanin ang bagong dinastyang Qing. Ang iba ay bumubulong ng mas madilim na layunin. Sila ba ay mga ahente ng Panginoong Hapones na si Toyotomi Hideyoshi na naghahangad na guluhin ang presensya ng Espanya sa Asya? O sila ba ay mga oportunistang mandarambong na naakit sa kayamanan ng Maynila? Ang katotohanan ay mahirap hulihin. Ang mga tala ng kasaysayan ay kaunti at kadalasang magkasalungat. Ang malinaw ay ang mga piratang ito ay isang pambihirang puwersa. Ang kanilang mga barko na kilala bilang junk ay mabilis at madaling maniobrahin, armado ng malalakas na kanyon at pinapatakbo ng mga bihasang mandaragat. Sila ang mga Panginoon ng karagatan na kayang umatake ng mabilis at maglaho ng kasing bilis.
Apoy sa tubig. Ang mga Espanyol, bagamat mas kaunti, ay determinadong ipagtanggol ang kanilang pag-aangkin sa Pilipinas. Nagtipon sila ng isang maliit na armada pinangunahan ni Kapitan Juan Pablo de Carrion, isang batikang komandante ng hukbong dagat. Malinaw ang utos kay Carrion, hanapin ang mga pirata at puksain sila. Nagtagpo ang dalawang puwersa malapit sa bukanang Ilog Cagayan. Ang labanan ay mabangis at madugo. Umungal ang mga kanyon ng armada ng Espanya, nagpapadala ng mga pagsabog at ulan ng apoy sa tubig. Gumanti ang mga pirata gamit ang mga palaso at bomba na may apoy. Ang kanilang mga barko ay sumasalakay at nagtatago sa usok. Ang kinalabasan ay nakasalalay sa balanse ng bawat grupo. Mga anino ng kasaysayan. Ang mga labanan sa Cagayan, bagamat mahalaga, ay nababalot ng kawalan ng katiyakan. Ang mga salaysay ng Espanyol ay naglalarawan ng tagumpay kung saan ang mga pirata ay natalo. Ngunit ang ibang mga mapagkukunan ay nagsasabi ng ibang kwento. Ang mga lokal na alamat ay nagsasalita ng madugong labanan na may mabibigat na pagkatalo sa magkabilang panig. Ang katotohanan ay maaring hindi na malaman. Ang paglipas ng panahon ay nagpapalabo sa linya ng katotohanan at alamat. Pamana ng mga labanan sa Cagayan. Ang mga labanan sa Cagayan, bagamat halos nakalimutan sa labas ng Pilipinas, ay nag-iwan ng mahabang anino. Nagsisilbi silang paalala sa komplikado at kadalasang marahas na kasaysayan ng bansang ito. Ipinakikita rin nila ang kahalagahan ng rehiyon ng Cagayan, isang estratehikong sangang daan na matagal nang pinag-aagawan ng mga dayuhang kapangyarihan. Ngayon, ang Ilog Cagayan ay mapayapa na dumadaloy patungo sa dagat. Ngunit ang alaala ng mga labanan na naganap dito, ilang siglo na ang nakalilipas, ay nananatili. Ito ay isang kuwento ng katapangan at kalupitan nang nagbangga ang kultura at mga imperyo. Ito ay isang kuwento na patuloy na nakaakit at nakakaintriga, isang testamento sa walang hanggang kapangyarihan ng kasaysayan.